Anong ganap sa mundo ng showbiz? Tapat na inamin ng vlogger at kapamilya star na si Ivana Alawi na nakaka-chat niya ang kanyang celebrity crush na si Joshua Garcia. Nagsimulang mabuking si Ivana na crush niya si Joshua mula nung batiin siya ni Joshua sa second anniversary niya sa kanyang YouTube channel. Sa latest vlog ni Ogie Diaz kung saan nakapanayam niya si Ivana ay diretsahan niyang tinanong ang aktres kung ano ang nagustuhan niya kay Joshua.
Bakit mo nagustuhan si Joshua?
Cute yung mukha, tsaka mabait siya. Nakita ko parang family-oriented.
Mm.
Ibinunyag pa ni Ivana na gusto raw niyang makatrabaho si Joshua lalo na at hindi pa raw niya ito nakikita ng personal. Kaya naman nang biruin siya ni Ogie na kasama nila si Joshua ay makikita ang kilig ni Ivana habang sinasabi niyang,
Alam ko yun, ka-chat ko siya. Sorry.
Natuloy ako. Naiyak ako kay Ivana.
Hindi, alam ko. Ano ka ba? Nasa taping siya.
Oo.
Wow! Wow, updated!
Nang tanungin naman si Ivana kung iba-vlog ba niya kung sakaling ligawan siya ni Joshua, sagot ni Ivana,
Ang hirap kasi na bawat may mangyayaring maganda o bawat may manliligaw, iba-vlog mo agad na, huy, ito yung ano, al- alam mo yun, it should be kept private.
Anong masasabi mo sa balitang ito?